Hi guys! Welcome to my boring life. Grabe, nakaka-boring. Walang magawa. Bakit walang magawa? <sighs> So, ayun nga guys, no? So, naboboring ako. Ah! Aba! Ang sarap ng buhay! Ah! Ang sarap ng buhay ng pusa na to. Hoy, Miming. Ang sarap naman ng buhay mo dyan. Ha? Ang sarap ng buhay mo, Miming, ah. Ha? Ang sarap ng buhay. Oh my God, ang sarap ng buhay ng Miming, no? So, for today's vlog, wala pa akong magawa dito. So, ayun guys. Nakakalungkot man isipin, no? Wala pa rin akong trabaho for today's video. So, ayun guys, wala pa rin akong trabaho guys. Baka may alam kayo dyan. So, ba't nga ba no? Ang hirap talaga maghanap ng trabaho ngayon sa Pilipinas. So, ayun. Boring. Naku, nakakainis. Ang pangit kong vlogger. So, ba't pinapanood ko naman yung ibang vlogger, no? Pero parang hindi naman ano. Ano kayong magandang gawin? Buti pa yung pusa. Nakita niyo ba yung pusa, guys? Buti pa yung pusa. So, ayun, guys. Wala talaga ako magawa sa buhay. So, mamaya, gagala tayo.